Hello guys, isisingit lang po natin itong mga grocery ni Nanay Josie. Nabigay po ni Sis Leonie. Maraming salamat po, Sis Leonie. Matutuwa na naman si Nanay Josie sa kanyang grocery. Tapos plus 500 ni Jocelyn para sa catheter. Sobrang dami nating trabaho, guys. Kaya yon, ngayon lang natin ito maiaabot sa kanila. Nay! Ano? Kamusta na ang buhay?
Pa, suportado sila, ading.
Hayaan mo, next time, plan. Huwag kang mag-alala. Ano, kamusta na kayo? Ay, may mga bata, tawang-tawa, may mga... Ay, ito yung aking favorite. Kamusta ka? Kamusta ka? Ah, dungis mo naman na.
Aba.
Ay, alam mo, may pagkain. Nakatingin sa pagkain. Alam niya. Ano?
Ay, ito walang ano.
O, nay, oh, ito yung mga ano, bigay uli. Hindi ko na bubuklatin. At aray, dinamihan ko na ng ano, ng
Pakita mo na lang yung dilata.
Salamat.
Saglit lang.
mga dilata. Madaming dilata yan. At saka yung mga ano, ay, mabigat. Oh. Ito may mga dinamihan ko din tong para sa mga bata. Kami siningit ko laang.
Salamat.
Ba't naman ikaw, Jocelyn, na malayo?
Ito, yan.
Binigay mo.
Hindi, nag-aapura kami Kalilong. Ayan si Kalilong Sis Leonie, hinahanap nyo lagi. Tapos, ito yung anak niya. Nandito pala, may mga anak pala sila.
Nandito.
Hindi lang yan ano, madami.
Ay, hindi na.
Madami.
Tapos, Nay, si Jocelyn ay may pang-catheter na 500. Nung una, binigyan na yan ng 500 pang-catheter.
Ah.
Padalawa na ito. Ito'y padalawa na ito. Tayo na. Aray, 500. Ngayon, kayo ang naghahanap buhay para sa catheter niya, na.
Ah, oo, kami po.
Ngayon, kayo ang hahawak. Total naman, kayo ang ano, ibibigay ko na sa nanay mo, ha? O kayo ang hahawak niyan. Kasi para pag next na catheter niya, wala na kayong poproblemahin.
Ah, ah.
Ano, ito Jocelyn, ha? Kumari ka na, Jocelyn.
Dala ko na.
Jocelyn, ito kayo ibigay kay nanay mo, ha?
Hala.
Kasi siyang nagbibigay, eh. Yan. Ito'y padalawa ng bigay na para sa kanya.
Ah, salamat.
Yan. Ano, nakalilong?
Salamat po.
Hindi po nabubuklatin yan.
Maganda po.
Ay, bigyan niyo yung, ayan, may mga pagkain yung mga bata. Kompleto yan. Nay, kompleto ito. E di kayo na ang bahala.
Ah, opo.
Ha?
Kami na po ang
Salamat.
Salamat.
Salamat po sa iyong tinutulong sa amin.
Mm. Mm.
Malaking bagay. Malaking bagay po.
Maraming salamat po sa inyo na kahit papaano ay talagang kami na bibigyan niyo ng tulong at kami talagang walang-wala rin naman.
Mm.
Mahirap po talaga kami.
Mm.
At lalong higit yung mga bata po ay talagang natutuwa <laughs> dahil meron po sila.
Ayan, oh. Mm. Adi yan.
So,
Oh.
ako Ano.
Ayan oh. Kamusta ang bahay niya? Kamusta ang bahay, Jocelyn? Kamusta ang bahay? Bahay. Ayos?
<laughs>
Ayos. Ay, yung mga bata oh.
Ayos.
Kamusta ka naman? Ay, parang tumaba siya.
Ay, oo, tumaba.
Ano?
Nakaka, ano na talaga siya, nakakaupo.
Tumaba siya. Eh, anong lulutuin niyo dito?
Gabi.
Ha?
Gabi.
Gabi.
Nasaan ang gabi?
Ayun.
Awan, kat ining.
Nasaan ang gabi niyo?
Ha?
Saan? Ah, luto.
Lakay ba, lakay ba?
Ano yun?
Ayun, sa kabila.
Nasaan si Inay nagtatago?
Gabi lulutuin.
Wow.
Magata tayo.
Magata kayo ng... Wala kang ilaw dito, Jocelyn?
Ligaw.
Ah, nasaan ang gabi mo? Ano? Wala.
Hindi siya.
Walang...
No, saan na?
Bakit?
So, gabi.
Ito.
Ay, ito. Ay, paanong pagluto nito?
Ginatan. Gata.
Ay, ayos pala eh. Marunong, si Ining marunong.
<laughs>
Eh, ba't tawa ka ng tawa? <laughs> Tawa ng tawa. <laughs> Ano?
Yan.
Madilim na, ano?
Madilim na.
Madami kasi kaming trabaho.
Oh,
Dami kaming trabaho. Ay, magluto ka dahil panonoodin kita.
Mon, pag yan ay ako yung sinama sa tulding, yan.
Ako yun, mainit muna. Magpabulak mo na yung gabi.
Mainit na nga eh.
Mga tubig.
Walang tubig.
Kaya nga eh.
Ay, ba't ito may tubig? Eh, anong sunod?
Hindi na tubig ngayon. Sabaw na lang ngayon eh. Asin lutuin mo na.
Ay, lutuin mo na. O, anong gagawin mo? Gagawin mo na.
Sakto ba?
Lutuin na ninyo.
<laughs> Natatawa yun. <laughs> Magluluto daw sila, guys. Oh. Ayun. Habang ay naman maayos pala eh. Ano? Sige na, ipakainin mo na yung mga apo nyo. Bigyan nyo sila ng pagkain. Ayan oh.
Tamo.
Papakuluan mo lang yan.
Ah?
Papakuluan mo.
Oo.
Kaya man na tubig.
Ikaw pala ang cooker dito.
Bulak mo na.
Inano man yung kanyang ma'am.
Sa totoo, tay, sa totoong buhay, madami talaga kayo dito pag nag-ipon-ipon.
Napasok yan. Oo, madami.
Dami ah.
Ah.
Madami talaga. <laughs>
Oo. Sakain na. Ayan, tinapon.
Ay, tinapon na lilimutin.
Hindi ata kasi binuksan. Nay, alis na kami. Kasi gabi, uwi din na kami. Ha? Nako. Ha? Ano, Jocelyn? Okay lang sa'yo na doon ko binigay kay nanay mo yung 500?
Okay lang po.
Okay lang?
Ah, okay lang naman po. Mas maigi nga po yun eh.
Ayun nga, parang hindi na mo problema si nanay mo next time.
Namin ay motor, 500.
Yon. Oo.
Ayos na.
Okay na nga yun.
Pero kung kami magko-commute, ang pamasahe namin ay 600.
Eh, dati hindi pa tayo nagko-commute nun.
Hindi.
Sabi
Ano, Nay? Alis na kami. Ha?
Salamat eh.
<laughs> Natuwa naman itong mga...
Talagang hindi mo.
Dito ka. Salamat po, kamo.
Salamat po. Yan lang. Kasiyahan na nila yung ganyan na ino. Kaya ganyan ang binili ko. Lahok-lahok. May biskwit, may sitcheria.
Para sa mga bata. Pero madaming mga corned beef dyan at saka ligo at saka yung ano,
Yan kasi yung mga type nila. Oh, madami yan, Nay.
Yan ang gawa pag walang ulam.
Maggi.
Madami yan. Ano?
Huwag lang bigas.
Ala, wala na kayong bigas.
Luto ako.
<laughs> Kasya yan sa inyo?
Luto tayo.
Kasi na.
Yan.
Ito?
Oo.
Ano yan?
Nato na tayo. Na ito naman bigas ko.
Meron na.
Basa na ito.
Nakapagpag yung sinarayan kanina eh.
O ano ko alam mama.
Doon siguro sa labas, hindi pumasok.
Ay, mabutit mayroon kayong ano.
Wala na mama.
Okay na yan.
Ano dun sa amin,
Pagkakasyahin na yan.
Bigas.
pagkakasyahin na yan talaga.
Ayos.
Hindi man nag-chat sa akin.
Oo.
Sarap. Mag-thank you ka. Thank you po, kamo.
Ay,
Nahak yung
Thank you, kamo.
wala yan. Wala yan.
Salamat po sa nagbigay, kamo. Ito naman, tawa ng tawa. Ano, ayos na, Nay.
Sabi mabata, ulam ng toyo.
Next time uli. Oh. So, ito na po guys, yung karugtong ng ating vlog kahapon. Ngayon ko pa lang po ito i-upload uli. So, ayan guys, isiningit ko po yung pagpunta natin doon kina Lola. Thank you so much po pala kay Sis Leonie sa iyong tulong. Thank you, thank you so much po. Yan, sobrang tuwa nila Lola at yung pamilya niya. So, ayan guys, makikita niyo po pala dito guys, ay hinahakot po nila Papa yung kanilang binilad. Hindi po nila iniwan doon sa pinagbilidan kasi medyo malayo po yun. So, ayan guys, hinakot tapos kinabukasan, ibibilad po ulit. At saka guys pala, kaya po hinahakot yan ay darating na po yung ulan. O, parang makulimlim na po talaga, nagbabadya na po talaga siyang umulan. Kaya isinakay na po yan sa tricycle kasi sira po yung trailer ng mga papa, hindi pa po nagagawa. Kaya po utay-utay po na sinasakay po yan sa tricycle. At yung palang palay namin guys na binibilad naman ay medyo ano guys, inabutan siya ng ulan. Ganun talaga guys, kalaban ang panahon, hindi inaasahan. Kasi yung ulan na yan guys ay bigla-bigla ba. So ayun guys, hindi po nila kaagad na agapan yon. So pero okay na din naman guys kasi kinabukasan ibibilad po ulit. Sana maganda po uli yung ano, init ng araw kinabukasan. Ganun po talaga ang ano, kalaban ng magsasaka. So ayan na nga guys, ang ulan hindi na po nagpapigil.
Ayan. Ulan na. Kope tayo guys. Ayan guys, masarap po magkape habang umuulan. Tapos na pala guys yung ulan. Ayan, nanawa na siya at lumayas <laughs> na, charot. Ayan guys, coffee is life. So ayan guys, nag-iimot yan si Papa kasi masamang panahon. So kami pala guys ni Lani ay magpiprepare po ng aming pagkain. Sabi ni Papa, manghuli na lang daw po ng manok tapos lutuin na lang. Tapos yan, dyan po kami kakain. Dito po pala kami kakain guys ng hapunan dito sa bukid para guys pag uwi sa bahay ay nakakain na po kami at maglilinis na lang kasi nakakapagod po talaga yung buong maghapon na ginagawa namin. Lalo ako guys, kapag dumatating sa bahay at hindi pa po kami nakakain, kahit po gabing-gabi na yan, nakakarating po kami minsan sa bahay ng alas 7 or alas 6, yan, 6 or 7, swerte na guys yung mga gayon guys na oras, minsan pa nga alas 8. So ayan guys, saka pa po ako nagluluto. So ayan guys, kaya sabi namin, dito na lang po kami kumain. Ayan guys, nagpe-prepare na po kami dyan ni Lani ng aming lulutuin. So nagagayat na pala dyan si Lani ng kanyang papaya para sa tinola. So ako naman guys, ipiprepare ko yung pangrekadong panggisa sa manok. So nasa labas pala guys yung mga boys. Sila po yung nag-aasikaso po doon sa manok. Hindi ko na po siya ipinakita dahil umaambon-ambon pa po doon sa labas. Ano, may nalagaan uli ang Father Dear. Ayan guys, oh, basa-basa ang kapaligiran dito. Ayan, kanina malakas po ang ulan. Ayan. Ay! <laughs> Kala siguro huhulihin tong mga ito. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo guys yung mga yung hinaharbisan na palay dito, oh. <coughs> Excuse me po. Ayan, oh. Wala nang mga tanim dito guys. Ayan, oh. Oh, ito. Ganito guys pag harvester yung ginagamit ba ng makinarya. Ayan, oh. Yung mga pinagdaanan ng harvester. Yan. Ito. Wala nang saging tayong makuha guys. Mga hilaw-hilaw na ba. Tayo pala guys ay babalik dito kasi magpapabilad pa tayo ng palay. Pati sila Papa. Ayan. Balik na tayo doon kasi magluluto po tayo ng tinola. Kinakatay na yung manok. Pero nag-prepare na po kami ng rekado ni Lani. Ayan. Tingnan nyo guys, oh.
Kukuha sila ni guys ng ampalaya kasi si ano, si,
Hindi nila ko ba dyan?
hindi, wala yan. Si Nini, wala pang lasa. Maganda ito sa ano, wala pang panlasa. Yung dahon.
Kunti lang. Hindi naman yun.
Mas maganda ito na ano, kinukuha na ng dahon yung sa baba guys. Ayan oh. Para ito, gumas gumanda. Ito yung mga bagong ganito. Yan. Ano bang tawag yan? Yan. Yung dahon na lang. Oh, lan.
Kunti lang. Tama na ito kaya.
Itong kunin natin oh.
Basta
Maganda, maganda nga yan na ano. Ang kalasa.
magkalasa lang.
Sige na, halos ka lang. Akong bahala dyan. Akong bahala sa'yo.
Ilaho sa magi. Ay, ilaga. Isim niya na lang. Imamagi pa. Mas masustansya yun.
Ayun nga.
Ito, dito anak mo. Tama na yan.
Maliit pa yung ampalaya. Kawawa na sa amin, <laughs> charot. Natatawa tuloy ako. Kawawa ang gulay sa amin nila. <laughs> Kinakawawa talaga. Hindi guys ha. Dahon lang yung sa baba. Para guys, ito yung mga bagong ito. Gaya niyan, mas gumanda siya. Pero yung mga sa taas na yan guys, hindi po namin tatalbusan yan. Ganun talaga guys. Hindi sayang sa amin ang gulay. Diba? May kalamansi pa dito.
Oh, may kalamansi pa sa bahay sila laang. Unang, hindi ako matakaw sa kalamansi.
O, yan nga. Yan guys, ang ganda dito. Ayan oh. Super ganda ng view. Yan.
Bulang lang. Ah, sa bulang lang sa tinula.
Ah, meron pa dyan?
Oh,
Ayan, mas masarap pag madaming dahon sa ano.
pero,
Mas mabango. Okay na?
for the gapang na.
Diba guys? Walang ano, walang sayang sa amin. Ayan oh. Huwag kayong mag-alala guys. Lalong gaganda itong ampalaya na ito. <laughs> Lalong gaganda yan. Kami po ay ano.
Guys, so kapatid namin. <laughs>
<laughs>
Kulang na lang. Maging kambing.
Nagtaka ako. Ayan.
Ay, bago pa lang nakakalaki.
Ito guys, oh. Kapatid namin yan guys, oh. Matakaw din sa gulay yan. Ayan oh. Ano, tapos na? Ano pare? Tapos na? Ang pagkatay? Ah, okay. Ito na guys, ang aming karne ng manok. Nakatay na. Lulutuin natin ito guys, ito. Gigisa na tayo guys. Ayan ang rekado na. Tapos ito pala guys, manok. Ay nilaga ko sa una guys. Tapos tinapon ko, sinugasan ko uli para ano, hindi siya malansa ba. Ayan.
Andito kami sa talipapa ni Janet. Bibili kaming munggo, paulam bukas.
Yung pangatlo palang hindi lubog yan ba? Maganda pag nakautlaw ah.
Maganda. Ayan lang guys yung bahay nila Papa, oh. Ayun. Tapos ito. Pabili! Paulam bukas. Janet, pahinging bayabas! <laughs> Kako, yung mga bata kanina nangunguha tayo lan, kumuha din kako tayo.
Magkano ang isa nito? O, apat.
Ayan oh.
10. Mga 10, 10, 20, 30, 40.
Ayan oh. Siyempre. Pahinging bayabas ha. Hello, may bayabas guys.
Gusto ko hinog.
Naubos na nung mga bata kanina.
Nawala na nga. Ay, tigas na.
Adi yan sa unahan, meron pa? Ha?
Ay, pag nanguyabit naman ng mga bata dyan, eh.
Ayun nga, kinuyabit nga kayo, nag-akyatan kanina, nakita ko eh.
Ubos yan pag bata ang dumali.
Ay, wala na lang. Sabi ko ba, kung humingi nga tayo.
Oo, kung pwede yan.
Parang matigas na, matigas. Wala na. <laughs> Nahuli tayo. Nahuli tayo, Lan.
Pag bata ang kumuyabit dyan,
Nahuli tayo. Eh, dami nila kaninang kumuyabit din kanina eh.
sigurado yan.
Wala na.
Ang dami mamunga niyang bayabas na yan.
Masipag ano?
Mm.
Wala. Ito guys, yung binili namin, munggo, ano namin, ibababad.
Para bukas guys, malambot na.
Madali na siyang malaga ba? Ayan.
What if tinaray ni Roning kainin niya mga munggo?
Hindi niya ito. Bariya kayo, may bariya ba kayo sa 1,000?
Kami guys ay ano, bumili ng kamote. Ilang kilo yan Papa lahat?
Sabi, 10 kilo, ay tingnan natin kung ilan.
10 kilo yan.
Ay, ba't sumubra?
10 kilo?
Ay, ba't sumubra sa kwan?
Eh bakit
Sa kilo, ay ubod nga eh.
isang kilo laang?
Kasi ang pang 10 kilo.
Pang 10 kilo lang kasi yan.
Eh ngayon, 10 kilo mo din yan.
Ah, sobra ng isang kilo?
Kasi sumubra.
Ah, gayon ga. Hayain na.
O yan, o, zero.
Oho.
3 times 3, 9, 90. Baka, ha?
90, oho. Ayan, ala, ang gaganda pala Papa eh.
Ang ganda nga yan.
Ay, hindi pala siya maliliit lan. Hindi pa nilaga na maliliit. <laughs> Malalaki.
Pero magandang kwan yan yung kamote cube.
Oho. Kamutik yung aho.
No, pamirinda.
Yan oh.
Hindi, pang buridibo.
1 kilo ba?
Pamirinda.
Ito guys ay galing doon sa mga ano nag-harvest talaga. Mas mura kasi doon kaysa sa palengke. Ang bigay sa amin ay 30 ang kilo. Pag sa palengke mo bibilihin ay 70, 60, 70 ang kilo, di ba? Ang layo ng ano diferensya. So, ayun.
1 kilo man gusto mo?
Ilang kilo na yan? Lan,
Aba, tiga muna yung kanin. Sa masunog. Punta sana ako dun eh.
asasakad, yan mo. Ayan, magkikilo tayo ng kamote habang tayo nagluluto ng tinola, pinapalambot natin. Tatlo kaming maghahati. Ako, si Papa, saka si Lani. Magaling ka pala magkilo, nak. Pwede na tayo magbenta sa palengke. <laughs> Benta natin yan. <laughs> Tapos mag-ano ka din sa tindahan. Gusto nila yan. Masarap pa yung banana cake, pamerienda. O yan, isa niyan. Kay Papa na yan. Kaya ano mo nga uli?
Tigisa muna lahat.
Ititig isa. Anak, huwag mo muna saraduhan. Huwag mo munang itakip. Ang ngamot nga ubingan, apo.
Ako nga. Ako na lang, Tita Lane.
Yan.
Ay, bago pa tayo matapos din eh.
Lang sinasakto ko nga, Tita.
Kaya nga.
Umagahin na tayo.
<laughs> So, yung isa ba nalagay mo lahat, nak?
Sobra.
O, ano? Okay?
Bahala na si Kisiya dyan ah. Ano, okay?
Ano? Ay, kasi baka may daya yun, ha?
Okay na. Okay na yan.
Okay kayo? O, isa. Ilan ka tayo?
Yan, for the lang.
Kayo guys, gusto niyo po ba ng mga kamote? O, pangbenta po ito. Gagandang kamote, o.
Hala, Siya, laban na yan.
Sige, kasi ya.
1 kilo ulit?
Yes.
Oo, doon naman. Tatlo kasi kami.
Yan pa, yan pa. Ano? Pagka medyo, ano, maliit ang ilagay mo, ano, kulang? O, ito to. O. Ano?
Yun, doon naman.
Yan, yun. Akin na. Magaling si kasi yung magkilo-kilo, ah.
Guys, magtitinda na si Seiya sa palengke.
2 kilo na ito. Ano guys yung ating tinola. Pinapalambot na natin siya guys. Oh, may papaya na din pala guys. Hindi ko na napakita sa inyo kanina kung paano ang pagluluto. Madali lang naman guys magluto ng tinola. Sarap ang sabaw niyan guys. Oh, kulong-kulo. Oh. Sarap. Ang sarap-sarap. Kain na tayo mga people. Dito kami kakain para ano, nakakain na.
Aba, yung ating sauce doon sa loob. Hindi ko lang Hindi ko kuha yung kalamansi.
Ayan oh. Sarap. Maghigop tayo ng sabaw guys. Ang palakas ng katawan. Papa, kain na.
Kaya na!
Iwan.
Kain po tayo mga people. Ayan, gabi na po yan sa labas. Madilim na po. So ayan guys. Mamaya-maya lang po ay pagkakain namin. Maghuhugas lang po kami ng mga pinagkainan. Maglilinis lang po kami ng konti doon sa sa kusina nila mama at papa. At uuwi na din po kami. Salamat po sa inyong panonood. Bukas po uli. Bukid Vlog po uli. Ingat po tayong lahat.